Po sila kasal. Pangalawa, wala silang kasunduan ng tulungan. Ah, ang habol ni Hazel ay eleven years old na, di umano nagsimulang magbigay ng tulong itong, ah, itong ah, asawa niya. At ah, ang claim naman ng asawa ay ah, willing siyang magbigay pero sana ipahiram sa kanya. Pero may ibang concerns itong si Hazel.
Mm.
So ano po ang maipapayo nyo sa kanila para maresolba nila itong issue ito?
Mm.
Because at the end of the day, yung bata dito yung importante, yung damdamin ng bata na maging panatag, na magkahiwalay man ay may dalawang tao na nagmamahal sa kanya na magulang.
Mm-hmm. Yes. Actually, um, hindi rason, no, na hindi magbigay ng suporta dahil hindi niya nakakasama yung anak niya. Maliwanag yan. Hindi yan, hindi yan ground na, ay, hindi mo pinapakita sa akin yung anak ko, hindi ko nakasama ng weekend, hindi ko nabibigay ng suporta. It's not ground. So, tama si Hazel, na pwede niya makasama, siguro, pamasyal, ah, ah, yung para mag-stay, nasa nanay yun eh. Ah, unless may court order na sinasabi ng korte na, okay, sa'yo yung weekend, wala magagawa si Hazel doon kasi may court order. Pero as long na walang court order yan, at ina-allow naman ni Hazel na makasama yung bata kahit isang araw sa pamamasyal, pero wag overnight. Valid yun. Valid yung sinabi ni Hazel. So hindi dahilan na hindi ako magbibigay ng suporta dahil hindi ko nakasama yung anak. Now, ang tanong ko, bumibigay yung tatay sa bata kada buwan? Isa, ilang, magkano ang binibigay ng tatay kada buwan sa bata?
O medyo nawawala yung sa linya si attorney, no? Pero ulitin ko lang yung ah, sinabi niya. Andiyan na ba? Andiyan na si attorney? Okay.
Tanong ko lang, magkano yung binibigay ng tatay sa bata kada buwan?
Hazel, magkano daw ang binibigay nung tatay sa iyong anak kada buwan? Itong huli.
Eight hundred po. <laughs>
So eight hundred pesos daw po, attorney.
Ha?
Hindi pa consistent, attorney. Kumbaga kung kailan lang daw meron.
Hindi pa po kuma
Tatanong ko, <laughs> ulit, ah, ano ang trabaho muna ng lalaki?
Ang sabi po kasi niya nun ma'am, meron po siyang negosyo ngayon na bar.
Mm.
Oo.
Sinend niya pa po yung video tsaka picture sa messenger ng anak niya. Tapos ngayon po nung ano, nung hinihingian ko na siya, sabi naman daw niya wala pa daw siyang sahod.
Hmm.
Hindi ko po maintindihan sa kanya kung ano pong totoo.
Ah, ano to? Kanya yung bar o employee siya?
Ang sabi niya, kanya pong bar yun.
Hmm.
Ayun nga po yung pinagmamalaki niya nung una sa anak niya eh. Dito ka sa akin.
Mm.
Sabi niya, may sasakyan ako, may negosyo ako.
Pero Hazel, oh, pero Hazel, sa'yo, sa'yo, ah, ano sa tingin mo, yung, yung, yung dating niya?
Sabi niya ganun.
May income ba siya? Yung pamumuhay niya, anong dating niya? Sa nakikita mo, may income siya?
Sa akin po nakikita ko, totoo pong meron po siyang ano, bar.
Wala?
Kasi yung kamag-anak niya po, na friends ko sa Facebook, nagpo-post po tsaka nagma-my day na siya po yung nagbabantay ng bar.
Mm. Mm. Pero sa itsura ba niya, pwede siyang may-ari o boy lang siya doon? Kasi syempre, iba yung empleyado lang eh, or houseboy lang or what?
Nawawala po kayo, ma'am.
Ha?
Hello po, nawawala po.
Ah, uh, Hazel, ang tanong ko, sa itsura ba niya, kaya niyang mag-ari ng isang bar?
Claire, yung dating daw ba? Oo.
Sa dating niya?
Yun nga po, ma'am, eh, kasi medyo alanganin din po ako sa kanya kung niya po ba talaga yun. Pero meron po, meron po siyang income eh. Kasi sa, siya rin po nagsabi sa akin, pati yung iba niyang kamag-anak, na maganda na daw po buhay nun ngayon. Nag-invest daw po talaga.
Sure?
Ah, yes, ah, Hazel, no, sabi ni Attorney Claire, sa iyong ah, palagay, sa nakikita mo, yung bahay ba niya, kumbaga, eh, kumbaga, sa nakikita mo, well invested siya, ma- maayos ba ang kanyang pamumuhay, base sa nakikita mo?
Hindi ko po, ano sir, kung po?
May kotse ba siya? Ano ba, may mga napundar na ba siya?
Apo, kasi sinundo niya po kasi dito yung anak ko dito, nakakotse po siya.
Ayun, oo.
Oh. Okay, ganito na lang muna ha, Hazel, oo, yeah.
Yung pinasyal niya po.
The way I see it, wala siyang dahilan para hindi magbigay ng sapat.
Totoo po.
Wala siyang dahilan para hindi magbigay ng suporta sa anak mo. Okay?
Apo.
Siya magpaliwanag kung magkano ang income niya. Pero for the meantime, Hazel, uh, kailangan munang magbigay ng demand letter, no?
Apo.
Ah, uh, diyan sa partner mo, sa ex-partner mo, uh, para malaman niya na seryoso ka sa pagdi-demand, no, ng suporta para sa anak mo.
Apo, apo.
Okay. Kapag hindi ito tumugon, okay, kailangan mo na itong sampahan ng uh, child abuse and violation against women and children dahil sa emotional abuse, dahil hindi siya pagbibigyan ng suporta.
Apo. Apo.
And